Bakit nga ba paiba-iba ang araw ng Chinese New Year taon-taon? Mga kaibigan, alam nyo bang hindi magkakaparehas ng araw ay pinagdiriwang ng mga Chinese ang bagong taon? Ito ay dahil ang ginagamit nilang kalendaryo ay ang lunar calendar na nakabase sa paggalaw ng ating buwan na itinataon nila sa pangalawang new moon pagkatapos ng winter solstice. Ang Chinese New Year ay madalas nangyayari sa mga araw na matatamaan ng January twenty-one hanggang February twenty. Noong nakaraang taon twenty twenty-four, ito ay naganap ng February ten. Ngayong taon naman twenty twenty-five, ito ay magaganap sa January twenty-nine. At sa susunod na taon twenty twenty-six, ito ay mangyayari ng February seventeen. Napakaraming pamahiin ng mga Chino kapag bagong taon, katulad na lamang ng pagkain ng tikoy na hindi mawawala sa kanilang handa dahil naniniwala sila na ito ay magbibigay ng swerte sapagkat ang salitang tikoy sa Chinese na Niangao, ang ibig sabihin nito ay higher year. Alam nyo rin ba na ang mga Chinese ang nakaimbento ng paputok noong second century B C na kanilang ginagamit upang magtaboy ng malas, masasamang espiritu at mga demonyo?